Kailan mo siya huling nakausap?
Kasi may reply po kami. Itong April twenty-two po, sa tatay niya.
Pero hindi mo alam na nakauwi na siya.
Alam ko po kasi nakita ko sa ano ng mama niya. Sinundo po siya sa airport. Tsaka yung lalaki niya.
Hindi kayo hiwalay, ha? I mean, nagsasama kayo sa isang bahay.
Hindi po. Opo.
So, ibig sabihin, nanlamig na lang talaga siya sa'yo.
Salita.
Nanlamig sa'yo, pero nag-init sa iba. Kilala mo ba itong lalaking ito?
Ito po yung bago niyang lalaki. Hindi ko po kilala kasi bago po sila nagsama niyan.
Ah, ibig mo sabihin, hindi ito ang una?
Hindi po ang una niyan. Pang tatlo po yan.
Pangatlo, habang nandun siya sa abroad.
Opo.
Oh no! Sir Michael, kapag marami-rami na rin po tayong ebidensya, nakatira sila sa iisang bahay, may anak na yung asawa po ninyo, dun sa boyfriend niya ngayon,
Yan.
Opo.
sampahan po natin ang kaso.
Michael, pag nag-usap kayo at harap-harapan, ano ang gusto mong mga tukuyin o talakayin sa kanya?
Nung umalis siya ng pupuntang abroad, yung sa akin lang, nga maibalik na lang po kasi pag inutangan ko po yun sa tao po, ma'am.
Okay. Kasi nga naman, ikaw ang umutang, ikaw ang nagbabayad ng kabuuan nung inutang ninyo, eh siya naman ang nakinabang.
Opo. Ah, siya po, nakinabang.
Oo. Siya ba ay nagpapadala sa'yo ng pera?
Nung padala, bira lang po siya ng padala. Kasi may papagawa po siya sa kanila ng, ng bahay.
Yung pinapagawa niya. Oo.
Kaya bira lang po siya nagpapadala ng pera sa amin.
Mga kailan ang huli niyang pagpapadala sa inyo?
Nung May, itong pag, mga five thousand po para sa anak.
Mga magkano? Uh, ito kasi, Shari, kasal kayo.
Opo, ma'am.
Oo. At dahil nga hindi na nga ito ang unang pagkakataon, di ba? Pangatlong beses na.
Oo.
Nasa video call po natin si Charisma Dayaday. Magandang hapon sa'yo, Cha.
Yung sa akin lang sana po, yung, yung ginamit mong gasto ng pera nung pag-alis mo sa abroad, ibabalik mo yun kasi pinag-utangan ko po natin yun sa tao. Yun lang sa akin, saka suportahan mo mga anak natin buwan-buwan kung gusto mo.
Nababayaran ko na yan, tagal na. Puro lang interest.
Sabi ko sa inyo, sa'yo, interest lang binabayaran, pero yung katawan nun, hindi pa nababayaran yun. Alam mo yun eh, nga may saka ang utang niyan eh.
Hmm. Alam ko nga yun. O di ba
Yung...
Oh, alam mo.
minsan inaano mo nga yun? Yung pinapadala ko, kinukuha mo pa nga.
Yun nga, binabayad at saka pinapaalam ko yun.
Di ba?
Pag pinapadala mo sa akin, pinapaalam ko yun sa iyo nga. Sabi ko, ibabayad ko ito sa utang natin doon.
Oh, Cha, magkano napapadala mo buwan-buwan, Cha?
Dati po, nagpapadala po ako mga two months na sahod ko, mga one month. Kaso po ngayon, nagpapaayos pa ako ng bahay, nadidili na po. Tapos may ano po ako ngayon, online business, kaya medyo delay po.
Magkano?
Minsan seventeen K, mga eighteen K, mga ganon, ten K, mababa minsan na five K.
Okay. Cha, hindi mo pa nakikita ang mga bata?
Hindi po masyado.
So hanggang ngayon, hindi mo pa nakakausap o nakikita ang mga bata? Cha?
Nung ano po ako umuwi, nag-video call po siya.
Ilang beses mo nang nakaka-video call yung mga bata?
Bihira lang po. Kasi nainis po ko dyan sa mukha niya eh.
Wala po. Isang beses na lang po yan sa ma'am nag-video call nung pag-uwi niya po.
Paano kasi?
Saka wala na po.
Paano kasi kung mag-ano ka, maghingi ng pera, ano ka, makulit. Hindi ka nakakaintindi, paulit-ulit.
Eh, hiningi ko naman yun.
Alam mo, busy ako, busy, di ba? Kala mo sa Pilipinas, easy to ano, to, ano, to send. Busy din yung amo ko, busy din ako, oh.
Tapos magchat-chat ka. Kailan ka magpapadala? Oh, di ka muna nag-ano sa akin, kumusta ka, ano?
Bi busy ka talaga sa panglalaki mo, hindi busy ka sa ano, sa trabaho.
Busy ka ba ngayon? O di ba wala? Busy mo.
Sa lalaki mo, ikaw na bibisi.
Bakit ikaw, loyal ka ba?
Hmm.
Loyal ka ba? Ang tanong ko sa'yo kung loyal ka din. Oh, loyal ka din sa akin.
Tanong ko din sa'yo, bakit yung lalaki mo ba nagtulong ba sa gasto sa'yo papapunta ng abroad?
Ha? <laughs> Oh, insecure ka.
Hindi naman ah.
Insecure ka.
Eh ako naman nagtulong, bakit yun inuna mong inuwian?
Insecure ka.
Kahit sa mga anak mo man lang, hindi mo man lang inuwian.
Bakit ikaw? Yung mga kaano mo, nanghingi ka ng number.
Ah, ganun.
So,
Gawa-gawaan mo lang yan kasi nandito na tayo, dito na ako eh. Sabi mo, sabi mo pa sa akin, kahit patulpo pa, patulpo pa kita, eh, hindi ka natatakot.
hmm, tigon, tikalon ka. Oo, oh, hindi ako natakot.
Eh ngayon, dito na ako.
O, kahit makulong ako.
Bakit ka natatakot?
Oh.
Ayaw mong humarap dito. Oh, tinatawanan mo lang ko.
Bakit ako natakot sa'yo? Ah, bakit ka ba natakutan?
Kasi busy, busy-busyhan ka lang eh. Busy ka lang, busy ka lang sa lalaki mo.
Kasi ang dami mong pagkukulang. Nung umuwi ako doon sa Iloilo, oh, nagkasira-sira yung buhay ko. Kasi puro kainom, sigarilyo, mas inuna po mo yung barkada mo.
Hindi. Wala na akong bisyo nung pag-alis mo noon.
Yun. Oh, nung umpisa umuwi ka doon, umuwi tayo, di ba?
Tinigilan ko na po yon.
Ah, isa-isay ko lahat.
O, saysay mo.
Ha?
Dati,
Muntik na ako mamatay sa'yo dahil sa'yo. Puro stress, consumption, kung saan ka pupunta.
dati pa yon.
O, mas inuna mo sila, di ba? Mas inuna mo pa yung pag-iinom mo, uuwi kang lasing, kung saan ang mga gamit mo, nagkawala-wala na ka sa daan.
Da, dati pa yon nung hindi pa ikaw nung umalis.
Tatawagan ka, hindi ka matawagan.
Ang tao nagbabago din.
Kasi mas inuna mo yung barkada mo.
Nagbabago din ako kasi yon ang plano natin.
Dapat kasi magpamilya ka, alam mo yon.
Plano mo nga mag-abroad ka, yon pinag-utangan kita.
Alam mo dapat yon. Bakit ikaw? May pagkukulang ka din, may mali ka din, hindi lang ako.
Hindi.
Gusto ko lang sana ipaalala sa inyo eh na may tatlo kayong anak. Baka kasi nakalimutan na ninyong dalawa eh. Di ba?
Diyan po kasi yan, dati, so ano yan?
Mo po.
Bisyo po yan noong una niya kaysa sa amin.
Oh.
In,
Uuwi, uuwi siya, gutom kami, lahat, wala kaming makain.
O ganito, sa palagay mo ba, Cha, yung ginagawa mo ngayon ay makakatulong para sa mga bata, sa mga anak nyo?
Oh. <clears throat>
Maitatama ba ng ginawa mong ito yung mga mali na naganap sa buhay ninyo, Cha? Kaya hindi mo kailangan sagutin, ha? Isipin mo muna mabuti. Ikaw naman, Michael, eh alam mo rin naman pala na meron kang mga pagkukulang. Di ba?
oh.
Anong ibubuhay niyo sa mga anak ninyo?
Ako nagtatrabaho naman po ma'am para mabuhay ko yung mga anak ko po ma'am. Saka may ano naman ko sa ano trabaho namin. Kahit sa sahod ko, mabubuhay ko din mga anak ko dyan ma'am.
Ikaw naman, Cha, alam mo ba na yung pakikiapid mo sa ibang lalaki ay pwedeng-pwede kang kasuhan? Cha, may trabaho ka ba dito nung nauwi ka na?
Wala po, kasi nagbakasyon lang po ako.
So, ibig sabihin, babalik ka pa rin abroad.
Opo, sana kasi nag-aantay po yung amo ko.
Okay.
May ticket na po sana ako.
Okay. Pero bago ka umalis, pwede ba na ayusin ninyong mag-asawa kung ano ang magiging proseso ninyo para sa ikabubuti ng mga bata? Hindi pwedeng basta mag-alsabalutan ka na lang ulit tapos bahala na. Unang-una, kailangan maitawid ninyo yung binabayaran ninyo mga utang.
Hmm, tama.
Magkano ang ipapadala ni Cha dito para sa mga bata? Cha, siguro naman kung pwede, unahin mo na yung mga bata Pangangailangan, lalo na magpapasukan.
Oh, magpasok, magpasok ka na po.
Diba?
Hindi naman po ako nagpapabaya sa mga bata ko po, ma'am.
Nasaan ba ang mga bata?
Sa akin po, doon sa probinsya po, sila Ilo. Ano gusto mo mambal kay mama mo?
Um, di na ko yung mag-away.
Hmm.
Hindi na daw mag-away.
Hmm. Baka naman gusto mo siya na umuwi muna sa Iloilo para makita ang mga anak mo.
Oo. Opo.
O gusto kang makita ng mga anak mo, Cha. Kasi kung tutuusin, yung pag-uwi mo dito, para rin makasama mo ang mga bata, di ba? Alam naman natin na kung meron kang project, meron kang pinapagawang bahay, uh, may pinapaayos ka, para rin sa mga anak mo yon. Pero higit doon sa mga material na bagay, kailangan ka ng mga anak mo, Cha. Halos dalawang taon kayong hindi nagkita, tama ba?
Mahigit mahigit dalawang taon po.
Three years po.
Three years.
Opo, kasi nag-ano po ako, nag-change ako, ano, amo.
Oh.
Kasi yung amo ko po malupit.
Ang dami mong tiniis nung nandun ka sa abroad. Sigurado rin ako, para yan sa mga anak mo. Hindi naman siguro kailangan na magmakaawa ang mga bata, di ba? Para makita nila ang nanay nila. Hindi ko na nga, isinasantabi ko na nga eh, yung pag-uusap ninyo na mag-asawa. Ang pakiusap na lang, yakapin mo muna mga anak mo. Bigyan mo muna sila ng pagkakataon na maging ina ka sa kanila kahit ilang araw man lang.
Hindi na 'yan hindi na 'yan makauwi do'n sa amin, ma'am. Nahiya na po 'yun.
Huwag mong pangunahan, Michael. Dahil hindi maaayos kung pangungunahan mo rin.
Hmm, hmm. Oh, sige po.
Ang dapat nga ay nagpapakumbaba kayong dalawa.
Oo.
Isantabi ninyo kung ano man ang nararamdaman ninyong galit sa isa't isa. Intindihin niyo muna kung gaano niyo kamahal yung mga anak ninyo. Walang muwang yung mga batang yan eh. Walang kamalay-malay. Magbabangayan kayo. Samantalang ang gusto ni ate, ano, mauwi ka. Gusto ka namin makita. At sigurado ako na gusto rin ni Cha yan. Cha, may oras naman, di ba? At kaya naman bigyan ng oras talaga eh. Hindi nadadaan sa init ng ulo at pagmamatigas. Ang pag-uusap at ang pag-aayos para sa ikabubuti ng mga anak ninyo. Tatlo yan eh. Buhay nila. Ang iniintindi natin. Huwag niyong pangunahan ng galit ninyo sa isa't isa. Ikaw naman, Michael, hindi ka rin desidido. Nakasuhan siya, di ba?
Hello? Hello?
Kung ayaw mo na mas magbayad po, desidido po, kasuhan silang dalawa. Kasuhan po. Kasi nagsama na po, nagsama silang dalawa eh.
Meron tayong katibayan?
Mayroon po, marami po.
Anong katibayan natin?
Asan?
Yung sa, ano nila po.
Yung sa conversation nila, yung sa chat nila.
Oo.
May mga tao ba na magbibigay ng uh, katibayan din?
Opo, mm. Ito po. Oh.
Sino? Sino ang tatayo? Sino ang magiging witness mo?
Oh, ito po.
Oh.
Yung asawa ng Jomar po.
Ah, may asawa din natin.
Yun.
Ah, may asawa rin.
Opo, may asawa din po. May anak din isa. Yun.
Oh.
Marami po, marami po dyan, ma'am.
Oh, ano naman ito, Cha? Bakit ka nagpapapicture na may kasamang ibang lalaki?
Nagsasama kayo sa isang bahay, sa isang bubong? Ngayon?
Yan, kasama po sila. Yung si Jomar at saka asawa niya at saka yung anak niya po.
So alam mo ba na may asawa at anak rin itong karelasyon mo?
Yan, gano'n po.
Opo, kasi yung babae na po yan, lalakero po yan eh. Nahuli din po ni Jomar.
Hmm.
<laughs>
Wala eh.
Gusto ko nang sabunutan ng sarili ko eh.
Ay, Diyos ko.
Hiwalay din po yan sa asawa.
Hindi, ma'am, kasi parang, ma'am, parang ang ironic naman na sinasabihan mong nanlalalaki yung isang babae.
Marami po yung ano, ebidensya ko yan po, ma'am.
Well, in fact, ma'am, ikaw, may lalaki ka ngayon.
Actually, kung ako magkaso, yung pagpapabaya sa mga anak.
Opo.
Pangalawa yung...
Ang ebidensya po.
Mm.
Kaya ay- ayaw ko po daw umuwi po dyan kasi yung kapatid niya, ano yun po, manyak. Muntik ko na po yung mapatayan. Manyak po yan. Pumasok pa naman sa kwarto ko. Alam naman niya may asawa.
Sandali, ang haba na na ibang usapan na yun eh.
Wala.
Eh kung ganun, dapat yun ang nireklamo mo. Pero ito ngayon, ang sa nakikita namin, meron kang ibang lalaki.
Tapos magre-reklamo.
Oh. At inuna mo pa yung lalaking yan kaysa sa mga anak mo.
<laughs> Di ba? Tagal na tayong wala, wala na tayo. Tagal na.
Mm.
Ulit-ulit ka.
Kung kakasuhan mo, kasuhan mo na.
Opo. O, ito, ito po, kasuhan ko na po silang dalawa para, para, para parehas na kami maghihirap.
Kung ganun.
Yun pala gusto niyo eh.
Buti nga yun.
Sabi niya pa, sabi, sabi niya sa akin, mas gusto na pa makulong kaysa magsama kami. Kaya pagbalik ka pa sa akin, ayaw ko na sa iyo.
Oh, kaya nga. Bakit? Babalik pa ba ako sa'yo?
Mag, pakulong ko na lang kayong dalawa, kakasuhan na lang po siya, ma'am.
Yung pinapakita mo sa akin, babalik ko sa'yo? Hindi na.
At saka yung visa na po, ma'am, pa-blacklist at saka paano sa, ano po.
Eh, kailangan mo munang mag, mag, ano, magkaso.
Oo, lahat, lahat. Gawin mo lahat.
Opo.
Kailangan mo munang kasuhan.
Kasuhan na po, para hindi na po makabalik.
Mm.
Para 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 parehas kami mag,
Gawin mo lahat.
Pero, Shari, a- ano
maghirap.
Hmm.
ko sana ang ang tingin ko dito ay yung mga bata, ipa-M S W D natin para lang counseling.
Gawin mo po. Gawin mo lahat. Kaya ka na.
Kasi naririnig ng mga bata ang away, nakikita yung mga hindi magandang mga asal, yung mga litrato na may kasamang iba. Ikaw ba, Cha, ay handa pa na suportahan ng mga anak mo? Eh, may isusuporta ka ba?
Wala na. Ipapakulong na, di ba? Paano pa suporta po, ma'am? Wala na.
Okay. Tapos ang kwento.
Di ba sabi niya, di ba ako nagpapadala? O bakit nung namatay yung kapatid mo, hindi pa ako nagpapadala? In case na emergency, hindi ako nagpapadala?
Padala ka nung una nun.
O.
Pero pag huli, hindi ka na nagpadala. Nag-decide ka na sa akin magpaghiwalay sa akin.
Bakit? Kailangan sa'yo lahat yung padala?
Kasi may, may iba ka na.
Bakit sa akin? Sa, sa'yo lang lahat? Sa'yo lang lahat ba yung pera?
Ito, ito lang sabi kasi, oh, wala na.
Yung pinaghirapan ko, sa'yo lang pwede?
Kasuhan na kita, ipakulong na lang kita para, para, para parehas tayo maghihirap.
Okay, fine. Walang problema.
Hmm. Di ba sabi mo, gusto, gusto mo pa mag, uh, makulong ka? Hindi, pakulong na kita. Kasuhan na kita.
Ayaw mo bang, ayaw mo bang makita ang mga anak mo, Cha?
Osos ang
Wala na bang puwang sa puso mo yung mga bata? Handa mo na silang talikuran para sa lalaki mong bago?
Hindi ko naman po tinatalikuran po yan, ma'am. Kung tinatalikuran ko po yan, ma'am, dapat hindi na po ako nagpapadala po.
Pero hindi mo sila...
Wala na po. Wala na akong pakialam. Kahit wala na po kami ng asawa ko, pero nagpapadala po ako niyan.
Kanino mo pinapadala yung pera?
In case may mga kailangan ng anak ko.
Kanino niya pinapadala yung pera?
Ha?
Sa nanay niya po, sa nanay na nagpadala sa akin. Hindi naman siya du- du- dumiretso sa akin ng padala eh, yung sa nanay niya.
Ay, nagpapadala ko. Nung, dito lang yon nung palagi tayo nag-aaway na.
Mm, ilan taon na yon.
Nagpapadala ko sa'yo.
Hindi, hindi sa akin na diretso yung padala kay nanay mo.
Huwag mong sabihin ganyan.
Sa nanay niya.
Sinungaling.
Tanong mo pa sa nanay mo.
Sinungaling ka. Huwag kang sinungaling.
Paano ka mapadala sa akin? Paano mo po sa akin padala? Eh, kasi kinlock mo ako sa messenger. Paano ka mapadala sa akin?
Yon na yon. Hindi pa yun matagal.
Hmm.
Pero nung ano, nagpapadala ko sa'yo kahit nag-ano na tayo, gaaway.
Nag-aaway sa cellphone lang, hindi naman personal. Kasi may bago ka na ngayon nga kachat.
Mm. Uwi kang lasing. Wala kang alam sa buhay mo. Kaya ganun. Hindi mo na alam yung nasasaktan ng tao, di ba? Ilang taon ko yung pinag-ano,
Nananakit ka, sir?
Ma'am.
na nagtiis ako
Nananakit po kayo?
Hindi po nanakit.
sa'yo, ang ugali mo, di ba?
Kailan, kailan, kailan nangyari yan siya nung hindi ka pa umaalis?
Hindi pa po, ma'am. Nung umuwi ako ng Iloilo po, yun na po yung nag-umpisa siya yung pinapakita niyang ugali niya.
Kailan yon? Anong taon yun siya?
two thousand ano po, fourteen po kamuwi niya rin sa ano po, sa Iloilo.
Kay,
May maliit pa akong anak niyan, yung panganay ko po. Siguro mga nine months po yon. Yun na po yung nag, uh, kaano po yung ano ko niyan, buhay. Pinapakita niya po yung ugali. Uuwing lasing, tapos ako walang makain. Nagpapadidi ako. Wala siyang ano, kundi ano, lasing.
nireport mo ba ito sa, nireport ba ito sa police?
Ano, hindi mo masabi? Ha?
Na-report ba ito para may record?
Wala po. Hindi pa po. Hindi pa ako umimik po noon. Tinis ko po yun. Lagi pa akong na ano, nabibinat. Alam niya yun. Lagi akong nabibinat, di ba? Kasi puro stress yung pinapakita mo. Kung matino kang lalaki, matino kang asawa, dapat hindi mo ako ginaganyan. <laughs> Ha, kulang pa ba yan? Ilang years ako nagtiis sa'yo? Yung ugali mo? Ha?
Nung una pa po namin, nang nung galing po dito kami sa Manila.
Una, oo. Sa'yo madali lang, pero sa akin dito pa rin yung sakit.
Nung pag-uwi namin sa Iloilo, andyan naman yung pagkain sa amin.
Ha? Alam mo ba yan?
Hindi ko naman dala-dala yung kaldero. Diyan naman eh. Diyan naman sa bahay yung uh, pagkain.
Ay, ah, ganon.
Pag alis ko, andyan na yung uh, luto na agad.
Ah, kaya yung rason mo, ganon. Big ang gagawin.
Lahat, luto na lahat eh.
Kaya pala, ayan yung gusto mo. Ha?
Naghanap pala ng paraan para may katwiran ka.
Bakit tamad ba ako sa bahay? Tamad ba ako mag-ano sa bahay?
Ganon lang yun.
Hindi naman, di ba? Yung gusto ko lang, yung may, may pera kang iniiwan.
Sabi ko, kayo, sabi ko sa iyo, wala pa akong magandang trabaho doon kasi kabago lang karating lang natin galing Manila noon.
Oh.
Kaya naghanap ako ng trabaho.
Mayroon na.
Nung naisip ko nagkatrabaho ako, noon,
Kasi inuuna mo pa yung iba, iinom ka pa, yon.
O,
Alam mo nang uwian, dapat umuwi ka sa pamilya mo, hindi sa iba.
pinag-isipan ko noon.
ang gusto mo ay kasuhan na.
Opo, ma'am.
Okay.
Kasuhan na po, ma'am.
Kahit naman kasi kasuhan, okay, pag kinasuhan, meron pa rin yung tinatawag na conference. Okay? Paghaharapin pa rin kayo.
Oh, sige po.
Okay? Paghaharapin pa rin kayo. Ako naman siya, ang maganda sana kung magkita muna si Cha at saka yung mga bata. Di ba?
Miss na siya ng mga bata, attorney.
Oo, miss ka na ng mga bata eh. Di ba? So, bigyan natin ng pagkakataon na magkita.
Di ba papakulong lang naman? Paano kita doon? Wag na.
Oh, sabi niya, wag ayaw na daw, ma'am.
Diretso na sa kulungan.
Ayaw mo na makita yung mga bata, Cha?
Oh. Eh kung ayaw ni Cha makita ang mga bata, o di kasuhan ng diretsyo.
Sige po.
Opo.
Mm-mm.
Sir Michael, tutulungan namin kayo maghain ng kaso.
Opo.
No? Pero again, sabi ni Attorney Aina, dadaan pa din naman yan sa pag-uusap. Pero since desidido naman na po kayo, tutulong na po kami. Okay po, ipasa po natin lahat po, no, yung
Opo, ma'am.
Ng ebidensya.
mga ebidensya na meron po kayo ngayon.
Opo.
Tapos gagawa ka ng salaysay.
Yes.
Tapos yung misis nung kabila, magagawa rin ng salaysay.
Mm.
Okay.
I-reach out po natin yung misis.
Kasi po hindi pa kasi uwi pa ko ma'am ng Iloilo, pasok ka na po, hindi pa ba nag-enroll ng mga bata, wala pa akong pambili ng school supply.
Opo.
Yung pamasahe ko pabalik ng Iloilo, ma'am, ginasto ko lang dito kasi kay hintay sa kanya nga mag-usap kami sa mag, magharap kami po ng dalawa.
Sige.
Sir, focus ka sa mga bata. Kung ayaw na ng misis mo, wala tayong magagawa, kasuhan natin.
Buhayan ko po.
Pero wag niyo pong pabayaan yung mga bata.
Opo, sa akin, mahal ko po yun.
Ah.
Okay?
Kaya tuwing ma malala ko po yun, umiiyak po ako.
Mm.
Naawa ko sa bata. Siya naman din naawa sa mga anak niya eh.
Okay.
Okay. Sige.
Halata naman, sir, eh, matigas po yung misis po ninyo.
Mm.
Mm-mm.
Okay? Sige, sir. Um, samahan po namin kayo, sir, and uh, tulungan po namin kayo, sir. Okay? Salamat po. Magandang hapon po.
Opo. Salamat po.